Ito naman yung aking uh, modern house design uh, diorama. Uh, kailangan ko din siyang lagyan ng plastic uh, para maiwasan siyang mabasa dahil uh, hindi talaga siya pwedeng mabasa. Ang mga materials nito ay uh, mga karton din lamang na talagang pag nabasa ay maaring uh, madideform or masisira talaga yung aking uh, modern house design diorama. At ito nga, uh, tatanggalin ko muna yung mga nakalagay sa ibabaw. Yan yung mga pintura, mga padikit, uh, pencil brush, yan. Yan yung mga gamit na sponsor din lamang sa akin yung mga yan. Sponsor din lamang sa akin ng aking mga pinsan, na mga taga dito sa amin, uh, meron din galing sa ibang bansa. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga ganitong magagandang kalooban. Kapag ganito talagang may sama ng panahon, ako ay nababahala dahil uh, ang hirap ng pinagdaanan ko sa paggagawa nito. Hindi man ganun kahirap pero sayang talaga, kailangang ma-preserve siya. Dahil naging aral na din sa akin nung mga nakaraang taon at panahon. Ang dami ko dating mga ginawang ganito, mga diorama, uh, nabasa siya. Nakakapanghinayang dahil yung mga una kong ginawa, yung mga nagawa ko na noon pa, noong mga nakaraang taon pa at nakaraang panahon, uh, hindi siya talaga na-preserve, hindi siya na pangalagaan. Maraming mga dumating na sama ng panahon na naging dahilan ng pagkasira noon ng aming bahay na napasama ng mabasa yung aking mga diorama. Sayang nga lang, nung mga panahon na yun ay wala talaga akong cellphone na magamit nun sa pagbibideo. Ang totoo talaga itong modern house uh, diorama ko na ito. Yung ibang mga video ko nito, yung unang video ko talaga na ito ay galing yun dun sa mga pinsan ko at kaibigan na nag-video. Yung mga panahon na yun, habang gumagawa talaga ako nun, wala pa ako nung cellphone. Kaya ang ginawa ko na lang, uh, hiningi ko sa kanila yung mga video ko, humingi ako ng copy at buti na lamang at hindi na-delete sa kanila yung mga video na yun na ginamit ko nga para ma-post ko, lalong-lalo na nung lumabas na itong pagre-reels. At ito nga mga sumunod na pagkakataon pa, uh, taon na ako ay nagkaroon ng cellphone, ang ginawa ko, uh, ipinagpatuloy ko yung pagsasaayos at pagdadagdag dun sa mga kulang sa aking house diorama na ito. At yun nga, dun ako nagsimula na ibahagi ko yung aking mga ginagawa mula dun sa kung paano siya buuin, sa pagbibigay ng idea kung paano siya gawin, yung pagiging resourceful sa pagkuha ng mga materials na gagamitin at kung ano yung mga materials na ginamit ko para dito. At yun nga, yung actual na pagsasalita, pag-voice over, nagawa ko na rin nung ako'y nagkaroon na ng sariling cellphone. At simula nga noon nang gawin ko na yung pagpasok sa mundo ng Reels, sabi ko, sarap palang magbahagi ng mga ganitong uh, kaalaman, mga simpleng idea lamang ito, mga simpleng gawain, mga simpleng arts. Uh, masarap ibahagi na ang tao'y nagsasabi na mayroon silang natututunan, maitutulong nila ito para dun sa kanilang mga anak at maipapakita nila dun sa kanilang mga anak.
sa mga estudyante. At yung mga yan ay nababasa ko rin sa mga comment ninyo na ako'y natutuwa at nagiging masaya dahil uh, nakakapulot kayo ng magagandang idea, mga simpleng idea at natutulungan talaga kayo. Ganun pa man po ay maraming maraming salamat muli sa inyong pagsuporta, pagbisita, sa mga naging kaibigan ko at magiging kaibigan ko pa at sa mga bibisita. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panunood.